So alright no mga idol, so ngayon po mga idol, so yung booking po natin nakuha ngayon mga idol ay cashless po to siya. So ayan, tingnan niyo to mga idol. Hindi ko alam kung makita ba to sa camera mga idol. Yung delivery po natin is Pet Kids. So ano siya mga idol. Okay ah. So gamay lang kitong lingkuranan diri mga idol kay ano siya. Ito na siyang gihigot mga idol no. So ngayon mga idol, paano ba to i-perform ang cashless na booking mga idol? So 'di ba sa ano mga idol, 'di ba sa booking may nakalagay sa ano mga idol sa baba ng amount na in cash, GCash, at ito naman ay to your account. So ibig sabihin nito mga idol, pag ma-complete natin to ay itong 150 na DF mga idol, madagdag to siya sa e-coins natin. So kasi yung gamit ng payment nito mga idol is bank transfer. So ayan, hindi po natin to siya ma-withdraw mga idol. Pero pwede natin to siyang i-transfer sa ibang rider, pero ano lang siya mga idol, 100 every day. So ibig sabihin, hindi talaga ma-withdraw lahat mga idol kasi 100 e-coins lang yung pwede i-transfer natin everyday. So okay lang naman kasi magagamit din natin to siya mga idol sa pagbiyahe mga idol kasi na-convert na to siya into e-coins. So ayan o, sa mga bago dyan, pag mga ganitong booking, to your account is ano na po to siya, paid na po to siya mga idol. Pag ma-complete to siya, diretso po to siya sa e-coins mo mga idol. So wag niyo na tong singilin ang customer kasi yung one time hindi ko na namalayan mga idol na to your account pala ang payments niya. Kaya ayan, nagkaroon po ako ng violation kasi nag-feedback po yung customer na double DF daw siya. So yun lang no. So sa mga bagong rider dyan mga idol, so ingat sa biyahe mga idol. So wag kalimutan lahat ng mga pabayad online mga idol ay mga scam po yon. Lalong lalo na po yun sa ano sa 7-Eleven na mag-send ang customer ng barcode tapos pabayaran nyo ng ano ng 1,000 plus or depende. Basta huwag niyo i-process yan, mga scam yan mga idol. So that's all mga idol. Alright.